Magandang araw po muli mga kababayan. Welcome pong muli sa ating uh, YouTube channel, Kuya Mamo po. At uh, muli po tayo nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel upang uh, muli nating uh, pag-usapan mga kapanalig ito pong mga isyong uh, patok ngayon ano, sa social media. At uh, tayo naman po ay uh, magsawsaw upang uh, mabigyan naman natin ng impormasyon ang ating mga kababayan salat sa balita. Bago ang lahat, ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at uh, maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maayos tayong kalagayan at naligtas sa anumang uh, kapahamakan. Well, uh, pag-usapan natin mga kapanalig, ano, ito pong uh, nagaganap ngayon ano, sa The Hague, ano, ito pong uh, D D S versus uh, D D S at uh, nag-away-away po sila mga kababayan. At uh, dito ay uh, bidang-bida naman ito si Akla. Ito pong si uh, Attorney Harry Roque. Ano. At alam niyo ba mga kababayan kung anong pinag-aawayan? Napakalaking bagay mga kababayan. Yung uh, humba doon po sa party ng uh, birthday nito pong uh, kasamahan ng D D S ay kinain daw nito pong si Harry Roque na walang paalam. At uh, ngayon ay uh, yung video ng uh, kainan o yung party-party ay uh, na-share dito po sa Maynila ng mga vlogger. Doon po nag-umpisa yung kanilang gusot dahil uh, uh, naging uh, viral mga kababayan yung uh, kanilang uh, away. Away pagkain lamang. Kung isipin mga kababayan, ito ay away-away bata sana. Subalit talagang uh, mapapansin niyo mga kababayan sa mga narrative ano, ng mga D D S ay talagang uh, mamamangha ka. Dahil talagang uh, napakasimpleng bagay ay talagang uh, pinag-aawayan nila ng husto at uh, muntik nang mauwi mga kababayan sa uh, sakitan dahil uh, nagkainitan. So ito mo mga kababayan at uh, bibigyan ko po kayo ng uh, konting uh, idea ano, kung
Yun talaga gusto niyo, pahiyaan? O sige.
ito po mga kababayan.
Tama na, Day. Kumakain tayo ng maayos dito. Ano ba yan? Tama na. Lahat na lang ba issue sa kanya? Saka sinong, sinong nag-share doon sa kay Aldo? Sino? Na, may nag-share? Wala bang nag-share? Mayroon. Paano nakarating? We all have our live here. We are all have live. Paano, paano nag-share? Kasi may nag-share. Walang nag-share. All our live, live, live. Sino? No, I never. May nag-share na doon eh. May nag-picture to ni Aldo pagkatapos siya yung nag-share doon sa kay Uhoy. Siya nag-share tapos may caption siya mismo. Anong share? Anong share? Tiis lang ako dito, sir.
No, I think, no, this is my appeal, ha?
Alam mo, alam mo, sana mag-iwan ba?
This is my appeal.
Pero may, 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 may satanas talaga.
I'm sorry that, oo. This is my appeal, ha? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito, okay?
Kawawa nga naman eh.
Lahat ng tao ilang sa'yo because of your association with him.
Mo pa naman.
Some, there's good, there's bad. There's correct, there's wrong. Okay? Hindi ko alam kung ano pang pinost niya, pero ako yan siguro, ano?
Ikaw, sir, ikaw, kakain ng spaghetti.
Ano na naman nakasulat?
Sabi niya, nag, nagsaya ka sa humba. Kung kinakain mo na yung humba nila. <laughs> Spaghetti.
Mami, can I pay
So dito mga kababayan, nakita mo, narinig nyo naman po yung uh, sabi ng uh, mga D D S, ano, dahil doon sa humba na kinain itong si Harry Roque ay uh, nag-post itong kanilang kasamahan at uh, siguro ay uh, nabanggit doon na uh, dito po sa party, sa birthday party ng uh, kasamahan ng D D S ay uh, kinain ni uh, Harry Roque yung humba. Hindi natin malaman mga kababayan kung uh, inubos ni Harry Roque yung humba. Eh, paborito naman daw ng iba yon. So, <laughs> eh, magpatuloy natin mga kababayan kasi medyo uh, nakakatuwa itong uh, away nilang ito.
humba?
Ako naman nagluto sa iyo, ato.
Oo nga eh. I'll pay for the whole humba.
Hey, hey, hey.
I'll pay for the whole humba, ha?
Yung humba ako nag-sponsor sa humba.
I'll pay for the whole humba.
Huwag niyong pakialaman ha.
No, pero ganito. No, no, wait, wait, wait.
Para sa lahat yan.
Pero ito sinasabi ko once and for all, dahil merong tama, merong mali. You have to take a stand kung mali. Kung mali ang ginagawa, paalam nyo. Kasi akala niya, sunod-sunuran kayo sa kanya eh. That's why he gets away with it.
Kaya nga kailangan na magwala minsan eh.
Yeah. You have to, you have to take a stand. Nasisira tayo rito, all because of him.
Eh, walang right, right. At ganyan mga taong walang walang puso.
Diba? Mm, Tama o mali. Diba? My goodness, food.
Nagkapakayaan tayo, bigla na lang.
Oh my gosh, food. At saka,
Sinisira niya yung birthday ng kaibigan niya.
at saka, mami naman, no?
Kawawa, kawawa naman si Alvin.
Kung ba yun, no?
Birthday na birthday, oh.
Niya.
Tama na, ma'am.
Hindi ko maintindihan. Hindi ko alam na ganun pala ang nangyari.
Ano na yan?
No, pero wag ka na mag-plastic.
Kasi may caption.
He's really your best friend. Take a stand.
Hey, can you, can you stop?
Take a stand.
Hey, hey, hey.
Take a stand.
Attorney.
So dito mga kababayan, merong uh, isang uh, kasamahan ng uh, yung uh, best friend noong uh, involved dito, ano ho, yung, bong, yung pong uh, may birthday yata o kaya naman yung nag-post, ano ho, ay uh, nag-react dito po kay Harry Roque. At uh, ito naman si Harry Roque, uh, wag ka nang ano, wag ka nang uh, magplastic, wag mo nang uh, wag ka nang uh, makipagplastikan. At uh, alam mo itong mga bagay na ito. Kaya dito mga kababayan, nagsimula yung uh, uh, yung ingay nitong si Harry Roque at uh, muntik nang magkasapakan itong uh, dalawang ito. Pagpapatuloy pa natin po.
Right now.
Ako kasi yung binalastim.
Kaya nga, I did not know. Kung hindi siya sumigaw, hindi ko malaman.
Hmm, Ako kasi, pero sinasabi ko kasi, huwag ka nang magpa-plastic, right or wrong.
Why would you say that I'm plastic?
Tell us, do you think what he's doing is correct or not?
I'm trying to, to talk to him kasi nga, this is not good kasi hindi naman pala humba.
Humba nga eh.
Chance to talk to him.
Humba ang nakalagay.
Kaya nga, hindi pala humba.
Humba nga.
Kaya let me talk to him.
Kinakain.
No, there's, there's right and there's wrong. And I'm encouraging everyone, take a stand.
You cannot, you cannot intimidate me shouting like that.
No, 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 I'm not intimidating you.
I can make a stand without shouting.
Well, okay, take a stand then.
Don't intimidate me. Because I'm not intimidated by you.
Ako kasi yung sinira. Ako kasi,
Tama na! Tama na!
I care if you're intimidated by me.
Hey!
Yeah, exactly. I'm, I'm shouting you.
Hey, Attorney Alvin, tama na.
I'm just telling you.
It's his birthday, so please stop.
But I was the one blasphemed.
I know, but please stop.
Don't tell me to stop.
Please.
I was the one blasphemed.
Please.
I was the one.
Please.
Ah, mag-please ka na mag-please. Ako ang binastos.
Stop.
Mami, magkano yung humba na yan? Ang nakikita yung times up.
No! No, you're my son. Birthday kasi ng isa. As long as you want. Lahat naman.
Yun mga kapanalig, ano? Mayroong uh, umawat na babae eh, na nakita naman natin ano, na tumigil na dahil nga nakakahiya ito. Tumigil na, tumigil na. So, ito pong ang, ang pinapatigil mga kababayan nitong babae, uh, most likely ito pong si Harry Roque, ano? Subalit ito pong si Harry Roque, talagang mataas talaga ang ihi nito, ano? Napakataas talaga ng, uh, ng friend nito dahil uh, ayaw niyang awatin siya. So kung gusto niya, ibig sabihin, kung gusto niyang tumigil, titigil siya. Huwag mo akong pakikialaman dahil siya raw dito ang nabastos. Yun ang uh, dating sa akin ng uh, uh, sinabi nitong si Harry Roque. So mga kababayan, yung uh, punto de vista dito sa ganitong uh, senaryo, yung ganitong away uh, nila, ano, nag, nagsimula uh, lang ito sa humba. Yung humba, ayon doon sa isang babae kanina, ikinain ni Harry Roque. Ngayon, naipost, ano ho. Ngayon, gaano ba ka, ka-importante? Yung, yung pong uh, isang babae doon na D D S din mga kababayan, huwag nyo na pag-awayan yung humba. Dahil ako ang nag-donate noon, ako, siya daw yung nag-provide. So, ibig sabihin, yung uh, nagdala ng pagkain doon, okay na sa kanya pag naubos. Ang uh, problema dito mga kababayan, uh, nung uh, kinain siguro nito si Harry Roque yung humba, ay uh, baka naubos na. O kaya naman, baka, baka linantakan naman ng hosto ni Harry Roque. Ngayon, uh, mayroong mga D D S na gustong kumain, wala na. <laughs> So, ayun na, mga kababayan, at uh, naipost tuloy siya. Tapos, uh, yun na nga, nagka windang-windang na sila hanggang sa nag-usap-usap sila doon mismo, ano ho, sa may birthday party, doon po sa dahig ito. At uh, nag-away-away na sila dahil sa pagkain. So, ibig sabihin, mga kababayan, ang D D S, napakaliit nga ng uh, utak. Ano ho? Kung baga, bakit nyo ba pag-aawayan ang uh, humba o kaya naman yung pagkain na nasa Nakakamera kayo, naka naka-video kayo, ano ho? Dahil uh, kapag naka-video kayo, maaaring may mag-post sa inyo. At dahil uh, alam naman natin na kahit nakakampi, kapag uh, nakita niya na ang mga vlogger kasi, ang mga content creator, kahit na kamag-anak mo yan, kaibigan mo yan, o best friend mo yan, lahat, ano ho, kapag maganda yung anggulo, maganda yung uh, yung uh, sitwasyon, ano ho, ng uh, mga pangyayari, ay uh, papasimplihan niya ng, ng, ano, ng uh, video. Kapag nakita niya na, aba, magbabiral ito. Di ba? Pag nag-viral mga kababayan yung uh, video sa social media at uh, monetize ka na, maaaring kumita ka ng limpak-limpak na salapi, ano ho, lalo sa YouTube. So, dito mga kababayan, nag-leak, ano ho, nag-leak mga kababayan yung uh, kanilang uh, video at uh, sila-sila rin mga kababayan yung nagtatraiduran. So, ito, nakita naman natin na talagang uh, matindi yung uh, banat ni Harry Roque at uh, nagagalaiti siya. At uh, sana naman, ito sana si si Harry Roque, ano ho, siya po yung abogado doon, siya yung mataas ang pinag-aralan doon, na makita na sana siya dahil uh, alam naman natin itong si Harry Roque ay kilalang uh, human rights lawyer ito noong panahon. Ano ho? So kapag uh, naging uh, human rights lawyer ka, makatao ka. Alam mo yung uh, alam mo yung uh, panig ng mga naaapi. Alam mo yung panig ng uh, ng uh, ng uh, nadidihado. Pero kaya mo namang uh, ipasipay ano ho, yung uh, sitwasyon sa pamamagitan lamang ng iyong pamamaraan dahil abogado ka eh. Magaling kang uh, mamagitan sa mga gusot na ganito. Subalit mga kababayan, nakita naman natin na o siya pa ang uminit at uh, siya pa ngayon ang uh, tila uh, bida dito po sa eksenang ito. So ako sa akin mga kababayan, yung opinion ko rito ay uh, sana uh, hindi na ito na i-post. Ano, dahil yung uh, ginawa nila ay uh, balik din sa kanila ito. Dahil uh, D D S yung inaway, yung nag-away-away, yung nag-post uh, D D S naman, uh, back to you. Babalik sa kanila yung uh, sitwasyon at uh, ngayon ay uh, kahiya-hiya sila dito sa madla, no? Dahil uh, ito po ay uh, pinapapanood na ngayon ng buong mundo. So makikita ng tao na ganito kakitid ang mga utak ng D D S. So kayo mga kababayan, ano pa ang uh, inyong masasabi hinggil po sa ganitong uri ng uh, dahilan, ano, ng mga pag-aaway? At uh, magandang uh, araw po muli sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At uh, muli tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang uh, muli nating ihatid sa inyo ang mga ganitong uri ng mga istorya sa buhay, ano, dito po sa ating lipunan. God bless at uh, bye-bye po.